Dali, picture na kayong dalawa.
Picture daw, Kuya Jun.
Ay, picture tayo.
Yeah. Ay, shy type pala si Kuya Jun. Sumakay lang, oh. Tignan nyo, oh. Saan makakarating ang paa niyang walang tsinelas? <laughs> Oh. Magandang buhay mga kabebe. Nandito tayo ngayon sa San Fernando. Ano to? Old or new? Doon yung C N K, di ba?
Kaya nga. Unahin ko muna yung ano.
Oh, ah.
Ah.
Ano bang vaccine mo? Kalapati?
Oo.
<laughs> Ayan, bibili po kami ng ano, pang vaccine.
Wala kasi dito.
Ako yung para sa pa-choy-choice, mga aso.
Yung mga maliliit.
Oo, pang deworm tsaka mga six in one.
Paswerte naman na makakakuha nun.
Hindi ko napapamigay kasi. Joke. <laughs> Ayan.
Yung seven eleven, oh.
Sab na, bi, ano, si Nel Nel po, birthday niya pala kahapon. Nakalimutan ko. thirteen pala kahapon. Kagabi ko lang nakita nung one A M, sakto online siya. Ay, sabi ko, birthday mo pala, Nel. Pinabuhat pa naman kita ng bato. <laughs> Napagod ka tuloy.
Umutot pa. Sino umutot? Sino umutot?
<laughs> Hindi ko alam sinong umutot sa kanilang dalawa. Na kay Jomar tsaka si Nel Nel. Feeling ko si Nel Nel. Siya yung nakayuko eh. <laughs> Ayan, bili natin ng cheese bread. Gusto niya to eh. Nandito na po kami. Nagulat ako paglabas ko. Si Nene. Tingnan niyo dun! Ay! Psst! Nay?
Grabe, laki ng katawan mo, Nay.
Ay, busy mga batang maglaro. Tignan niyo yung mga laruan nila. Mga sasakyan. Nadagdagan kasi sila ngayon. <laughs> ang, ang cute, ang gugulo. Dito sina, ano eh, sina Jan. Nakabalik na sila from Iloilo. Kala ko magkikita pa kami doon kasi may ano kami doon ni Kafarmer eh, sa Iloilo. Yan.
Ah, pinamove ko to kasi nakalabas pala siya sa shade. Yan, tamang-tama lang yan. Tapos sisimentohin. Iwas anay. Magde-deliver pala kami ng lechon kasi walang magde-deliver. Yung pina-overtime ko na kina Rizal yung ano, Rizal at Jomar yung sauce. Tapos kahit bukas, ah, late na silang pumasok or half day. Ayan, oh! Oh!
Bye-bye, mama.
<laughs> Bye-bye! <laughs> Talaga naman. Galing lang sila sa taas. Kinuha po yung lechon. Dito lang kami mag, ano yan. Dito lang i-deliver. Ah!
Okay, oh, ang ganda pala dito, no?
Wow!
Dito ka pala sa center ng ano.
Ganda.
Ang ganda.
Ng
Oh, ganda-ganda ka dyan.
Nasa ano tayo?
Dati ko pa alam na
Netherlands. Charot.
Netherlands.
maganda yan.
Susundan. Ganda. Sundan natin siya. Ang ganda pala, no? Saan ba yung ano niya dito? Lobby.
Ganda. Dito.
Dito. Yung mismo nag-order kay Katamo.
Kini siguro damurot ka.
Bugtok.
Big truck.
Kap may kape ko.
Ganda. Pwedeng mag-picture muna. <laughs>
Oo nga.
Ay, may ano pa siya.
Dira, kaya may mong masalilong o saan kaya kanyan.
Oh, ano yun?
Tama kita mong passes na.
Wow. Oh, pwedeng ano, picture muna yan. Mm, sakay kayo. Alis na tayo. <laughs> Oh. Late lang. Para kita. Oh, sakay ka, Joe. Bilis. Oh.
Kaya si Rowan sabi niya, niya baka lilipad yan.
Oh.
Kaya umalis siya kanina dun sa picture.
<laughs> Lilipad na yan. Hawak kayo. Picture ko kayo. Wait lang.
Meron na lang taga si ano, si Rowan, no?
Ganda, oh.
Taong bukid.
Hindi ba naiinit? <laughs>
<laughs> Nay, saan punta mo, Nay? Di pa po sumasagot yung ano po, nag-order ng lechon. Hinihintay po namin dito. Nag-deliver na din po kami dati dito sa may Bale Aslagan. Wala pa po pala yung nag-order dito. Pero yung family niya nandun, siguro nandun kasi dun po yung may tao. Pasok na lang yung sasakyan kasi mabigat din po yung lechon, malaki po order nila. Ganito pala dito. Ganda oh. Naka-center din po sila sa layo.
Delivery done!
Mag-a-apply na ako dito bal ng ano, delivery boy.
Wow!
Ganda, oh.
Ganda, no? Sulit naman yung ano.
She's so very, very
Magbabayad ka dito. twenty pesos, no?
twenty pesos.
Tama.
Marami ka ng anggulo, no?
Mm-hmm. Ano Instagrammable na.
May entrance fee na po kasi ngayon.
Ano
Dahil naintindihan ko sila. Dati wala. Nakapunta po kami dito, wala pang entrance fee. Pero dahil nag-deliver lang kami, hindi naman po kami siningil sa entrance. Tsaka mamaya pa naman sila mag-open open <laughs> gate. Ah, tapos ayun. Dahil dati pag open sila, may coffee shop po dyan, may ma-order din, ma- ma-order din na food. Kaso, yung mga nag-walk-in po na mga tao, pag ang bigasan, maisan, pag may ano po, pumupunta sila, syempre maganda yung view, ginagawang ano, piknikan, <laughs> may,
Maayo na bigasan. Maisan.
Mm.
may mga dala silang pagkain.
Pwede palang family bonding, no?
Siya, tapos, hindi, walang bumibili po sa kanila. Konti lang kung may bibili, siguro ganon. Tapos, basura naiiwan. Kaya, naisipan na, sil- na nilang mag-charge. Tsaka maganda naman po yung place.
Mentos.
Kahit gumalaw-galaw na kayo.
Wala palang ano dito, delikado sa bata. Si Nene hindi pwedeng pakawalan. Kuy, nagpaalam ka? <laughs> Oh, alam naman daw po ni Rom- Rambong kasama namin.
May syan pa doon, oh, syan. Syan.
Si Rowan nga sumakay lang, oh. Tignan nyo, oh. Saan makakarating ang paa niyang walang tsinelas? <laughs> Oh.
Eh, takot ako, Chi.
Nakakatakot. Malalaglag, ate. O, tara na.
Ako'y natatakot.
<laughs> Si Nene, hindi pwede.
Si Nini walang takot eh.
Sumisilip. Tara na, please. <laughs> Nakakatakot pala. Chi! Uy!
Chi! Chi!
Chi, wag na.
Chi! Chi! Chi!
Oh, babangga, babangga.
Saan? Chi!
Natakot ka, Joe?
Ba't ko to kaya? Wala.
Ayan, finifix na yung mga driftwood. Ay, ano naman? Hindi man tayo aalis. Galing kasi kami sa taas. Akala niya siguro aakyat pa doon.
May inaayos kasi ako doon. Yung shelves na, sa bag, yung bagong counter, andun na. Aayusin yung mga pan-display, tapos syempre bagong setup. Ah, no, uwi na tayo. Uwi na lang sa bahay. Ah, mamotor daw kami. Kasi ito, ayan, fix na. Sisementohin. Sabi ko kahit idikit na doon kasi hindi naman na ako maglalagay ng orchids bandang likod. Ano? Oh, daming sasakyan nakaturo doon, oh. Oh, dami. May ano, may ganap sa kabila. Daming nakapark, oh. Puno hanggang doon. Pati dito sa harapan. Oo. Di pa namin natanim yung mga halaman. Pakita ko lang. Oo, di ba? Wala pong kuryente ngayon. Hanggang doon pala. Ang layo, hanggang doon. Pakita ko sa ano, yung clip sa C C T V. <laughs> Ah, hinahanap ako. Ah. Alo, may tao. May kukuha sa'yo. Ay, wait lang. Kunin ko yung motor. Pati sa harap namin ng bahay, madaming nakapark. Hanggang dun yan, papunta dun. Natara! Ayan, preparation po sa tindahan. Naakyat na dito yung, ayan o. Di ko na before and after. Ayan. Naglilinis pa kami. Naayos pa. Mm, mas kita na yung mga paninda. Tapos nilabas ko na yung mga sa drinks. Tsaka dessert. Para si Sai Sai, pwede niya nang, siya na yung mag, ano, ng drinks, mag-abot. Huwag na siyang umalis sa pwesto niya para pag ano, hindi siya nalilito-lito. Oo. Ay, yung isa hindi. May pang ano yan, pipino. Yun. Ito, ito yung pang pipino. Yan. Ano pa ba? Birthday pala ni Kuya Jun ngayon. Birthday ni Nelnel kahapon. Magkasunod sila. Tapos, mamaya celebration namin sa Chong's. Anli Tuki Kakong?
Ako rin po.
Sasama ka?
Ako rin po.
Sa... Ay, sumama ka dati dun. Di ba, Nel Chuya? Ah, dun sa dati. Masarap daw ang ano dun eh. Hindi daw nang bibitin ng rice dun eh. <laughs> Sa may San Agustin lang. Ba't may ballpen ka, Kong? G ah, <laughs> napulot.
Papulot kaya.
Kala ko engineer ka ngayon. Ayan. Eto, papalagyan ko to ng...
Ba magkapaglanay ka kasi.
Bakit may ball?
Kitang karo.
Ah, mamaya. Kailan? Tapos, ayun o, lalagyan ko to ng kung may plywood. Di pa ako nakapagpa-print ng mga picture ng menu. Nag Pero yun, meron naman kaming menu doon. Wala nga lang picture. Yung iba kasi gustong makita. Ayan. Linis.
Kulang yung ano.
Oh, pumorma na, ay, pumorma na naman si Mayor. Ay, may sakit siya, may ubo.
Mali yung ano.
Hindi kanya pwedeng mag-beach.
Hindi pwede. Bukas. Cute mo pa naman.
Pumuporma na po siya. Kahapon nakapolo din siya.
Oo.
Sayang naman, pinangaraw-araw mo yung mga polo.
Bebe, lalakihan niya yan.
Kasi nandiyan naman si Nater, si Bunayne.
Nene.
Tito Nathan.
Hindi ka nene.
<clears throat> Ay? O, ikaw, Chi. Hindi ka naman nagsuklay. Ha?
Magpalit ka ng damit mo. Ba't hindi mo sa masikip na damit?
Mm. Tapos hinihila mo.
Pabili po ng halo-halo.
Ay, wala pa.
Kumain muna kayo ng kanin.
Kain muna, kain.
Kain muna kayo ng kanin. Ay, may ano dito, suman.
Besh, kumain na ako, Besh.
Ito, oh. Oh, suman. Hingi ka ng ano, plate plate. Ito, suman. Oh, kain kayo suman.
Hello?
Binigay.
Naku, mawawalan ka ng magaling na worker pag pinamigay mo si Junjun.
Ay, oh. Hintayin po. <laughs> Okay lang po, basta po makahanap po ng ano, kaligayahan niya.
Maligaya, no? Oo.
Bakit naman mawawalan?
Si
Baka pwedeng dagdagan.
Sabagay.
<laughs> May inaano po tayo kay Kuya Jun.
Kailangan niyo daw po ba ng tagapaligo ng baboy? Baboy.
Binubugaw na namin si Kuya Jun. Hintayin natin yung ano, sinundo pa. Talagang pinasundo po namin.
O talaga. Oh.
<laughs>
Ayan na, te. Baka magtampo ka pa, ah.
Baka sabi mo, hindi kumpleto araw mo. Dumayo pa tayo. <laughs> Sabi ko sa kanya kagabi, ay, Bebot, sabi ko, papakilala kita kay Junjun. Sabi niya, sino ba yun? <laughs> Sabi ko,
Ah, hindi pa po nakita si Kuya Jun.
hindi pa. Kanina nandito. Di ba nakamotor?
Ah, uh-uh.
Tita, ikwento mo sa kanya na yung ex ni Pangs John John.
Niloloko nga, sabi ko, kung ayaw mo naman kay Junjun, andyan si Puroy. <laughs>
Ah, taken na po si Puroy.
Ano yung gatal niya pang mamuntok ko?
<laughs> Sayang ano Puroy, may nga mo siya.
Sayang ano.
<laughs>
Oh, ayan na yung nagpa-reserve na iba.
Marco.
Hmm. Si Marco.
<laughs> Binata.
Kinakanta na! Kaya hinahantay na, parang may ano,
Ay, ang tagal
Oo, parang
entourage na eh.
naman ng ating ano ah.
<laughs> may entourage daw. Sa mag nandito yung bayan dito. Wala pa eh. Pag nandito na, umpisahan nyo na.
Nalig, nali, naligo pa ata.
Pabango daw to.
Nagpabango pa ata.
Eh, nagwe-welding daw, sabi ni ka-farmer.
Nagwe-welding po kasi. Ay, ang tagal.
May gulat siya siguro yung sinasigawan niyo ka na ako.
<laughs> Ay, nag ayan na si Kuya Jun. Nasaan?
Merekwa. Ngani ko Nelnel.
Antayo. Ay! Wala, hindi pala sumama. Akala daw pinagtitripan namin. Sayang, ang ganda ng music. Ay, yun po si Mamo. Kuya Jun, oh. <laughs> Kuya Jun! Ayan na, pinakawalan mo pa, Kuya Jun. Oh. Ha? <laughs> Sana, Kuya Jun, sana. <laughs> Wala, Kuya Jun. Talagang wala, oh. <laughs> Sayang, Kuya Jun, sayang. Hindi ka naniwala sa amin, Kuya Jun.
Dumating sa buhay ko.
Ha? An antay tita. Nasaan si tita? Nel, sawan me! Yan si Kuya Jun, napilit. Wait lang. <laughs> Picture daw, Kuya Jun.
Dali, picture na kayong dalawa. Ay, picture tayo.
Yeah.
Shy type.
Ay, shy type pala si Kuya Jun. Ay, ano nag- <laughs> Witness.
Dapat kasali si Sarah para witness. Dapat pala nagputi ako.
<laughs> Doon, ayun, doon sa arko, oh, Kuya Jun. Ayun naman.
Dali na, si Ka-Farmer.
Ah.
Dapat si Ka-Farmer tsaka si Kabebe kasama.
<laughs>
Trending yan.
Picture. Oh, may ebidensya, Kuya Jun. <laughs> Ano sasabihin mo? Happy?
Ulit, ulit mo.
Ulitin mo daw.
Happy birthday po sa mga bisita.
Nahiya ako.
Ulitin mo na. Kanina hindi ka nahiya.
Happy birthday po sa mga
Nag-video lang, nahiya na. <laughs> Happy birthday po. Happy birthday po sa mga bisita.
Madali, ulit mo.
Ah, nagbi-beatbox. Huh? O, game. Sige na, play yun eh. Play yun eh.
Ayun na, ano tayo? Sige, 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 sige.
<laughs> Sige na, play na.
Happy birthday,
Tita
Ki.
Low.
Happy birthday, Ate Chichi.
<laughs>
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ate Chichi.
Sana ang awiting ito ay pakinggan sa puso.
Eh, sige pa. Bilis mo, bilis mo. Damihan mo. Punuin mo, punuin mo.
Ay, oo, pwede siyang pangsabak.
Oh, pwede to sa parlor games.
Dali! Dali! Dali!
Sige na, sige, sige, sige.
More!
Ay.
Tutuloy ako ng sino. Dali, Be! Uy!
Oh, galing mo naman.
Galing naman.
Refill mo na lang yung ref. Maglagay ka soft drink sa ref. Bilis. Ah, ayan, tindihan na ako. Wait lang. La. Kain po tayo. Oo, oo, oo. Ano yun, ano yun? Oh, sige. Ay, <laughs> may pipick up pa po ng lechon. Si Doc Kaloy. Nay, Nay, dance ka. Ay, ano sinisilip ng baby ko doon? Dance, da dance, da dance, da dance. Nay, dito ka lang, Nay. Oh, sayaw na kayo ulit. Oh, dance na kayo ulit. Dance. Uy, ang ganda-ganda naman ng mga batang to. <laughs> Tignan nyo yung mga mata. Oh, nanlilisik.
Tagal na pala.
Oh, Rowan. Ay, akin na, tulungan kita. Sinong kinokontak mo?
Ah, dati pa pala siya nag-resign.
Rowan. Ay!
Ah.
Nay! Ay, bye-bye po ka, bebe. Bye-bye ka daw. Bye-bye. Kabebe. <laughs> Kabebe.
Bye-bye po, kabebe. Sala.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Thank you for watching.
Thank you for watching, Mama Chup Chup.
God bless.
God bless.
Mama. Chup chup.
Mama Chup Chup.
Mwah! Ay.